<laughs> Ang laki ng panga!
<laughs> Malaki.
Kaya ulam po namin ay yan. Leftover kahapon. Panga ng tuna.
Grill.
Grilled tuna pala. At ayan, ipapainit na lang po natin sa microwave. Ang laki. Sikip sa ano? Sikip sa plato. Ito siya talaga. Favorite po kasi namin ni Habi ang panga ng tuna. Ito ko na lang po ipapainit sa microwave para mas mabilis.
Egg, rice, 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 rice.
Yan, mainit na siya. Hindi na kami kakain ngayon sa labas.
Rice, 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 rice. Oh, wow, fantastic yan.
Ayan.
The best.
Ang ingay ng ako may langaw na agad.
Eh, oo, isip ko, mabango sa langaw yan.
Tapos may gulay na lang kakala.
With the fantastic ginataang gata. The best.
<laughs> Ang laki ng panga!
<laughs> Malaki ito.
Kaya po inuwi namin, leftover.
Hindi leftover.
Sayang naman. Hindi, di, kumbaga tira natin kahapon.
Hindi naubos eh.
Sa laki naman eh.
Ang laki ng tuna.
Kain na po. Hindi ni kami ngayon sa dulong kusina nakain. Mga ali-aliwalas ng kaunti. Tinidor rin.
Yan, ano yung aking kukunin eh. Tutulungan ko na lang eh. Kasi, dahil mo sa loob.
Mga gil. Tingi-tingi. Kain na po.
Huy, langaw! Naman, naman.
Habi. Ay.
Hi! Kain na po tayo. Hindi ito na pagdiskitahan kahapon eh. <laughs> May isa pang
Ganon din po ba kayo pag kami natitira sa pagkain? Yung uwi. Kasi ganun po kami.
Sayang naman kung hindi naman.
Lalo na pagka medyo mahal ng konti. O kahit mura yan, inuuwi ko pagka may natira.
Kasi masasayang.
Ayaw ko po na may nasasayang na pagkain. Nengo! Mamaya. Nauna pa nga kayo mag-almusal sa amin. Kanina pa kayo nag-almusal. Nakatatlong kain ka na. Ano nga ano? Ang platita.
Pero pwede ba masagi ka bago ikaw yung mga ngagat? Ay, nako.
Mahangat si Panopia pag na.
Pag nasagi.
Wala nga.
<clears throat> Ano mo?
Pangkasi. Basta't may panga ng tuna, tsaka kainan yun ang aming...
Yung isang ano niya, yung kabilang parte lamang, dalawang tao hanggang tatlo eh.
No?
Hindi ka, sobrang malaki. Unless pupulutanin mo yan.
Sabi ito daw ay galing sa Unlimited Gensan.
No, dyan saan? Ano dyan? Saka ni sa deep sea fishing.
Oo. Kaya talagang...
Hi, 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 mga paster! Nakipaglaro si Paster. Pag sumingay nagugulat si Paster. Ang kurtina, yari.
Ang dami nasisira din. Para kay mga kuteng.
<laughs> Ano ba paborito ng tatay yan? Mga balingit niya ngayon.
Magkakasundo kami ng tatay.
Nabili sa Diyos siya ng ulo.
Baka magkaagawan pa.
Malaking tambakol. Kamatisan, minsan sasaing.
Ginagatan ko.
Nako.
Ulo ng tambakol at saka
Balingit lang yung sisob na.
buntot.
Papalamang na yung mga gitna, yung mga ano. Gusto kanya balingit yung pisngi.
Naku, magagawa kami ng tatay kung nagkataon.
<laughs> Hindi palamang. Yung gusto niya.
Paborito ko din po ito mga kanto.
Pero masarap pala ngayon. Kaya pala sabi ko, masarap. Fantastic si tatay.
Pero ilang beses tayo nakaka-order ng pagkatay niya? Kung nakakita tayo ng tuna pa nga.
Basta't mayroong ano, available. Kay Rosen Grace, kay Lando, sa kanya sa publiko. The best sa publiko.
The best nga sa publiko.
Yan po sa Lipa. Kurtina na
May nagdadaga sa ng mga kuting din eh. Ay!
Naglalaro.
Mga kaldero yung pinagbabagsakan eh.
<laughs>
Mga kalderong minana ko pa sa aking mga magulang. Ha! Sinaunang kaldero.
Wala stick ang mahal yung mga kaldero yan. Yan, malaki yan.
Libo eh, oh.
<clears throat> 4,000 yun, hindi po makabili. Kung ilan yata ang sarap yan, dalawang salupan.
Dalawang salop. Alam mo na eh. Si Goryo at si Conrado. Hoy! Huh? Napakaswerte nyo dito sa akin. Yun ho, dinukit na.
Eh, kailangan ng scalpel dito. <laughs> Hindi, narinig yung mga laman sa ano. Yung makukuha yan kapag hindi mo ginamitan ng chopstick. Kailangan may pansundok.
Ayan. Ganang-gana ang mama ay.
<clears throat> Ba, marami pa rin. Hindi mo kaya rin.
Mga dalawang kain pare.
Oh, ba eh. Dami.
Hindi po mahilig ang ate ko kaya sa akin ibinigay.
Ewan, bakit hindi siya mahilig? Gusto niya may sabaw?
Yun.
Ano po? Thank you for watching. Tuloy po kami sa pagkain ng panga na hindi rin pa namin maitaob sa laki. Malaki pa sa ulo yan ah, ang tao.
Ah, oo nga. Yan yung ano.
<laughs>
Yan laki ng isda ngayon.